Ayan na guys, ipagpatuloy na natin ang ating pag-impake sa ating ipapadala. Ayan na ang malunggay. Marami to pero inano ko kasi. Ayan, wala lang siya kahangin-hangin. Ayan, ito pa yung isa. Ayan na, dalawa na to. Ito na yung kalamansi. Tig-isa sila. Ito yung isa na papaya. At ito na yung ano, hindi ko na binalot yung lemongrass. Ayan. At ito na yung ano, talbos ng kamote. <clears throat> Ayan, ilagay na natin. Ready to shipping. Ay, maalog-alog ito. Ito yung kalamansi niya. Ah, okay lang. Tutupiin ko na lang. Wala siyang dahon ng ampalaya. Ito yung isang box na medyo malaki. Dalawa ang papaya. Ito na yung lemongrass. Then, ilagay na natin yung dahon ng ampalaya. Ayan. Wala na akong siplak na malaki. Okay na to. Bukas darating naman din to. Hindi naman siguro to masira. Ohio lang naman to sa Ohio. Ito na yung talbos ng kamote. Ayan, talbos ng kamote. Ako siplak eh. Liliit na siplak ko. Ito na yung papaya niya. Dalawang papaya. Ito na yung kalamansi. At ito yung malunggay niya. Okay? At ito, may isama akong damit. Sayang kasi, hindi ko pa ito nasuot-suot. Ito, bagay ito sa kanya dahil medyo malaki siya ng konti kaysa akin. Eh, malaki kasi masyado to sa akin. Ewan ko kung magkasya din to sa kanya. Okay, hanap tayo ng katakip dyan. Okay muna sa pinan ko. Okay, bago ko ilagay ito.
Malaking babae yun eh. Ayan. Favorite ko sana tong kulay na to kasi may ito ko kulay green. Kaso, para mapuno to. Hindi, matagal na talaga to. Hindi ko nasuot-suot. Ayan. Atin ang i-sealed. Hirapan tuloy ako kahit maliit na box. Pag malaki tuloy eh, nasa floor. Hindi ako mahihirapan. Sealed na natin. Ayan. Ayan, hindi pa tayo natapos. Aray. Ang lagkit. Mabigat to ah. Baka $50 to ah. 30 plus na nga yung ano. Pinadala ko dati, dalawang t-shirt lang. Ako. Sana pala binaligtad ko to eh. Para walang letra. Oh. Para takpan yung name ng box. Baka mamaya. <coughs> Tayo. <coughs> Meron pa dito talaga. Meron pang may name pa rito. May name. <clears throat> Ayan, tapos na. Dito yung pasulatan ko ng pangalan. Wala nang pangalan na nakikita sa box. Okay. Ito na yon para sa Ohio. Mabigat siya. My God. Tapos ito naman, ang gagawin ko dito. Okay, yan lang. Tatatlo lang sa kanya. Apat. Okay. Gawin ko muna tong box. Ayan, binawasan ko yung box. Kasi hindi siya napuno. Aalog-alog siya. At saka, dagdag sa bigat. Kailangan bawasan na lang. Okay. DIY talaga ako ng box. Ayan, parang nabuo ko na yung pangalawa. <laughs> DIY na box. Ayan, nabuo ko na siya. Ayusin ko na lang paglagay ng tape. Okay, ang tape. Ayan pa, marami pa naman akong ano. Kaya, ayan, ayusin ko na lang. Para hindi makita yung mga <laughs> sugat-sugat. Mga sugat-sugat. Ganun ko na lang. Okay. Ayan, natapos na ang box natin na pangalawa. Pwede na, sulatan na lang ng address. Alog. Pwede na yan. Ayan na ang ating pangalawang box. Address na lang ang ating isusulat. Ito medyo malaki, mas mabigat to. Okay, address.
Okay, next time. I-off ko muna yung ating ano, kay ang address ay nandyan sa aking messenger. O, tama na to. Address na lang para ma-deliver.